Nag 1v1 nga pala kami ni Tampo sa ML. Dito nga pala kung sino mananalo ay merong Robux kay Papa tampi.
Anong favorite mong hero?
Dira! Ngayong araw nga pala susunduin na kami ni Papa Tampi. Dito nga pala sobrang excited ni Papa Tampi. Dahil nga pala maglalaban daw kami ni Tampo ng ML. Dahil nga pala kagapon ay naglaban kami ni Tampo.
O.
Pagalingan nga pala kami ng hero. Dahil nga pala marami nagre-request at gusto nyo nga pala mapanood ang aming laban. Dito nga pala ay eto na.
Ban. Gag.
Gawa na nga pala si Papa Tampi ng video. Dito nga pala ang unang sinundo ay si Tampo.
Dito.
Dito nga pala habang pauwi na sila ay meron silang nadaan ng malapit na nga pala ang piyesta dito.
Dito. Sisiw.
Dito nga pala bumili siya ng itik kagahapon. Dito nga pala ang gusto niya naman ay pugo.
Ton.
Bali nga pala tatlo ang kanyang binili.
Ba.
Lipas nga pala ng ilang oras ay ako naman ang sinundo.
Le.
Nga pala nakikipag-study ako.
Ndo.
Dito nga pala ako natambay habang wala pa si Papa Tampi.
O.
Kaya naman sumakay na nga pala ako kay Papa Tampi.
P.
Dito nga pala excited na rin ako umuwi.
P.
Dito nga pala umupo si Tampo at pinanood ang live ni Papa Tampi. Dito nga pala sabi ni Tampo ay gusto niya rin na.
P.
Kaya naman makikipaglaban nga pala sa akin.
N.
For this video guys, meron silang laro ngayon. 1v1 sila ng Mobile Legends and sino mananalo ay merong Robux na 80. Yan, mga katampi.
Ako yan!
Ano favorite ano muna? Bago mo magsimula, anong favorite mong hero?
Dira!
Dyrroth, ikaw?
Melissa.
Melissa, eh kaya mga katampi, anong favorite nyo? Comment down. O ano pa hinihintay? Guys, simulan na natin, guys!
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
I awoke from the abyss to extinguish the light. How exhilarating! You're mine!
Kung baby ba, ano?
Defy me and die!
Yan alam ko dito.
The past is severed!
Ginagawa mo! Joke lang. Wala, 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 wala. Pang ano lang, pang panakot lang. Panakot lang ni Tampo, guys.
Ayaw ko sila lumapit eh.
Kaya mo. Diskarte niya yun eh. Ano ba yan? <laughs> Ano ba yan? Tagalog pala yan. Na! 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 Nagkatira na! Ah! Tinampunan lang. Tinakot lang yung kuya niya. <laughs> Ayun na! Ayun na! Ayun na! Oh! Tinititi yan.
Ah.
Nag-request back. <laughs> Wala nang kakampi. Yeah.
Dodge.
Dodge.
Or... Ah! Quick, quick. Ah, lalay ko eh!
Malapit na ako.
Ang kulit eh!
Sabi na uwi.
Ano lang. Ayan. Oo, uwi ka na. Kaya, patay ka dyan. Sige ka.
Ang kuya kasi!
Ayaw mo na, ayaw mo na.
Bakit ang
Oo, walk out na. Ako lalaban. Ako lalaban na. Ayan guys, ako na pala lalaban. Walk out si Tampo guys. Walk out si Tampo. Yari sa akin to. Ito. Ano? Ano? Durog! Durog ako!
Bayan na lang kaya ko. Yung Roblox na lang kaya sa kanya na lang.
So yan guys, narinig niyo. Kay Tampo na lang daw yung Robux. <laughs>
Kay Tampo na lang yung Roblox, papaubayan na lang ako.
Papabayan na lang yung kuya niya kay Tampo. Roblox talaga. Si Tampo Rivals. Rivals tayo!